Noli Me Tangere, Chapter 7, Suyuan sa Azotea o An Idyll on an Azotea. Ang pagdating ni Ibarra. Biglang huminto ang isang karwahe sa labas. Nataranta si Maria Clara. Kumabog ang dibdib niya. "Don Crisostomo!" sigaw ni Kapitan Tiago. Agad siyang tumakbo going to the prayer room. Tumakbo siya palayo, pero hindi para umiwas, kundi dahil sa sobrang kaba at excitement. Sa likod ng pintuan, pinilit niyang pakinggan ang boses na ilang taon na niyang naririnig sa panaginip. And now, he was here. Mula sa keyhole, sinilip niya si Ibarra. Nang makita niya ito, napangiti siya at sa sobrang saya, hinalikan niya si San Antonio sa altar. Hinila siya ni Tia Isabel at biglang napayakap siya rito sabay tinadtad ng halik. "Lokong batang to, ano bang nangyayari sa'yo?" Tanong ni Tia Isabel habang pinupunasan ang sariling luha. "Let's go. Baka naghihintay na siya." Sa azotea, suyuan at mga alaala. At hindi pa man sila nag-uusap formally, nagkakaintindihan na sila gamit lang ang eye contact. Yes, friends, eye contact lang, may spark na agad. Ang mga mata nila ang nagsalita, puno ng tanong, sagot, alaala, at pagmamahal. Hindi nagtagal, tumakas sila papunta sa azotea. Doon, sa gitna ng mga halamang gumagapang, nagsimula ang tunay na suyuan. Ang setting, sa azotea o terrace. Perfect ang vibes, tahimik ang paligid, maaliwalas ang langit, ramdam ang simoy ng hangin, at ang kaluskos ng mga halaman. Tila lahat ng bagay sa paligid ay saksi sa matamis nilang pagkikita. Classic romantic setting. Nagbiruan sila, nagtanungan, at dito na sila nag-heart to heart. Maria Clara, playing the soft, clingy, jealous type, asked, "Have you always thought of me? Have you never forgotten me on all your travels in the great cities among so many beautiful women?" Nako, Ibarra, ayusin mo ang sagot mo, boy. It's a trap. Si Ibarra, ang certified lover boy, sagot agad, "Could I forget you? Do you remember that stormy night nang namatay ang mama ko at ikaw lang ang lumapit sa akin? You put your hand on my shoulder. That hand which for a long time you had not allowed me to touch. Ang sabi mo, you have lost your mother while I never had one. Tapos umiyak tayong dalawa. You loved her and she looked upon you as a daughter."